Sri Hamabar o mas kilala bilang si Raja Humabon, ang hari ng Cebu. Sa pamumuno ni Raja Humabon, ang pantalan sa Sugbo na kilala noon bilang Sinibuaing Hingpit ay naging sentro ng kalakalan ng iba't ibang dayuhan. Lahat ng mangangalakal ay nagbabayad ng tributo sa Raja ng Cebu. Sa panahon ni Raja Humabon, nang dumating si Lapu-Lapu sa Cebu na mula sa Borneo at humingi ng isang lugar na matitirhan kay Humabon, binigay ni Humabon ang rehiyon ng Mandawili o Mandaue sa panahon ngayon at kasama na ang isla ng Upong kung saan mas kilala ngayon bilang Mactan sa paniniwalang mapayabong at maalagaan ang mga lugar na ito. Hindi nabigo si Humabon dahil sa pamumuno at impluwensya ni Lapu-Lapu. Tumaas ang produkto sa agrikultura ng Mandawili at Upong na nagpayaman sa komersyal ng kalakalan sa Sugbo. Ngunit nagkaroon ng tensyon si Raja Humabon at Dato Lapu-Lapu nang si Lapu-Lapu ay namimirata. Nagsimula itong mangatake ng mga barko sa lugar na dumadaan sa isla ng Upong, kaya dito kinuha ang pangalan ng Mactan na mangatang o nag-aabang sa Tagalog. 1521, sa pagdating ni Ferdinand Magellan, isang Portuguese na may dalang mensahe mula sa Panginoon at hari ng Espanya, naghahanap si Humabon ng paraan upang maputol ang hidwaan na namamagitan sa ibang mga pinuno at ang mga Espanyol ang nakita niyang sagot para dito. Nagregalo ng Rebultong Jesus si Magellan sa asawa ni Humabon na si Hara Humamay, ang reyna ng Cebu. Nagkaroon ng sanduguan ang Raja at si Magellan at gumawa ng kasunduan na magtulungan sa kahit anong bagay at nagpabinyag ang Raja sa Katolisismo bilang patunay ng kanyang pakikipag-alyansa sa mga Espanyol. Sa pagbinyag ni Raja Humabon, pinangalanan siyang Carlos at Juana naman ang pinangalan sa kanyang asawa. Agad ipinag-utos ni Carlos sa ibang mga pinuno sa Sugbo na sundan ang kanyang ginawa. Sumang-ayon ang lahat maliban kay Dato Lapu-Lapu. April 27, 1521, ang digmaan sa Mactan. Ayon sa sulat ni Antonio Pigafetta, 49 ang bumaba sa barko kasama si Magellan para kumprontahin ang mga nitibo sa baybayin dahil hindi sila makalapit gawa ng maraming bato at hindi din abot ng kanilang mga kanyon. Nang marating nila ang baybayin ay agad namang pumorma ang mahigit 1,500 na mandirigma ni Lapu-Lapu at dito nagsimula ang matinding labanan. Namatay si Magellan sa labanang ito kaya't hindi nila nasakop ang isla, kaya hindi si Magellan ang unang nakaikot sa buong mundo dahil napatay siya sa Pilipinas pa lang. Ang titulong ito ay mapupunta kay Juan Sebastian Elcano, ang nagsilbing kapitan sa paglalayag at nakabalik at nagkwento tungkol sa mga wild island sa karagatan ng Pasifiko.
44 years later, February 13, 1565, ay mas preparadong mga Kastila ang sumubok sa Cebu.